What you see is what you get nga talaga, seller. Sino ba naman ang hindi mapapa-check out kung ganito kaganda ang product na dadating? Kaya pala napakaraming sold at napakagaganda ng mga reviews. Kaya naman pati ako nabudol na rin. Ang ganda naman kasi talaga ng quality at ang mura pa. Pero in fairness naman kasi worth it naman talaga ang budol. Kaya di ako papayag kung hindi ka rin magpapabudol nito. I-click mo na ang yellow basket, deserve na deserve mo to. Ito yung tinatawag na worth the budol. What you see is what you get talaga. Mukha siyang mamahalin pero mura mo lang dito makukuha sa TikTok. Sobrang ganda at sobrang aesthetic pa nga. Kaya naman pala lagi ito sa FYP ko. Kaya nga hindi ako papayag kung hindi ka rin nagpapabudol dito. Kailangan na kailangan mo to, no? Kaya nga habang may stocks pa at mura pa yung presyo niya, ay nako, i-click mo na yung yellow basket. Para sa'yo talaga to.